Sabihin mo, inihaw na manok. Hi guys, welcome to my vlog. Ay, baka niya manok. Ay na.
Ma, masakit ulo ko. Video ka na video. Video-video siya. Kala mo naman pwede siya dyan.
Video lang sabihin mo.
Pag ako walang ganyan sa birthday ko, tignan naman da lang kayo sa akin.
Wow, buong 10 tong isa ah.
Ah, mas malaki pa yung utak mo dyan sa yelo.
Buong 10 yung isa.
Huwag naman lahat eh.
Hindi na.
Hello, B.